Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nakuha nga na pong muli ni Nikola Jokic ang top one sa M V P race. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang tinapos na nga na po agad ni LeBron James ang isa sa mga pinakamalaking trade na gagawin sana ng Los Angeles Lakers. Nagawa nga po mga katrops ng Denver Nuggets na makuha ang panalo sa kanilang game ngayong araw laban sa Portland Trail Blazers sa score na one twenty to one oh eight sa pangunguna nga po ng kanilang superstar big man na si Nikola Jokic na nakapagtala nga po dito ng bagong triple-double na umabot ng twenty-seven points, twenty-two rebounds at twelve assists. At dahil rin nga po sa pagkapanalong ito ng Denver Nuggets ay umangat na nga po sa thirty-four wins at sixteen losses ang kanilang kasalukuyang record sa standings ng Western Conference. And speaking of Nikola Jokic mga katrops, dahil nga po sa napakagandang performance nito ng mga nagdaang laro ng Nuggets, ay naagaw na nga po niyang muli ang unang pwesto sa kalalabas pa lang na M V P race ng N B A ngayong season. Susundan na rin naman nga po siya dito ng superstar guard ng O K C Thunder na si Shai Gilgeous-Alexander. Samantalang bumagsak naman nga po sa pangatlong pwesto ang ating reigning M V P na si Joel Embiid ng Philadelphia seventy-sixers matapos nga po itong ilang beses na mawala sa kanilang mga laro bunsod ng pagtatamo niya ng injury sa kanyang tuhod. Habang nasa pang-apat na pwesto na rin naman nga po sa M V P race si Giannis Antetokounmpo, panglima si Jayson Tatum, pang-anim si Luka Doncic, pang-pito si Domantas Sabonis, pang-walo si Kawhi Leonard, pang-siyam si Kevin Durant, at pang-sampu naman sa karera sa pagiging M V P si Devin Booker. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang tinapos na nga po agad ni LeBron James ang isa sa mga pinakamalaking trade na gagawin sana ng Los Angeles Lakers. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops na kumalat na nga po sa social media nung nakarang araw ang balita na posibleng pag-trade ng Lakers sa kanilang superstar na si LeBron James papunta sa ibang team, kagaya na lamang ng Cleveland Cavaliers at Miami Heat. Gayong malinaw na ito na nga po ang tunay na problema ng kanilang team bakit sila parating natatalo sa kanilang mga nakalipas na game. Kung sakasakali man nga na po na i-trade nila si LeBron ay sigurado nga na po na makakakuha sila dito ng mas maraming kapalit sa kanya. Ngunit ayon na rin naman nga po sa naging pahayag ng mismong N B A agent na LeBron na si Rich Paul, hindi rin naman nga na po may trade ngayong season ng kanilang superstar since wala rin naman nga po silang nirequest sa front office ng Lakers, kaya wala nga na pong dapat ipag-alala ang mga fans gayong asahan nga na po ninyo na mananatili pa rin si LeBron sa lineup ng Lakers ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.